Hindi naman natin uh, inaambisyon na tapatan ang China, which is a superpower. But again, our aim is to achieve that uh, many, minimum credible defense posture, yung pong hindi naman tayo binabastos, bastos. Baka pag magising tayo, Mister Chair, pag hindi natin nabili ito, eh, yung China nandyan na sa ano, tabi natin.
May nagaganap bang malaking cover-up sa ating gobyerno? Bakit binawasan ng malaki ang budget para sa modernisasyon ng A F P, samantalang tumitindi ang banta sa West Philippine Sea? May nagkukubli bang corruption o may political game na nagaganap sa likod ng mga eksena? Sa video na ito, bubuksan natin ang mga lihim na dahilan kung bakit binawasan ang pondo ng A F P, kung sino ang posibleng nakikinabang dito, at kung paano tayo makakapaghanda para sa posibleng krisis. Welcome sa ating channel, at ngayon ay aalamin natin ang katotohanan sa likod ng kontrobersyal na pagbawas sa budget ng A F P modernization. Remember sa isang video ko na ang A F P modernization budget ay dadaan pa sa butas ng karayom? Sa mga naniwala sa akin, kaway-kaway po sa inyo. Kasi mukhang mas maliit pa sa butas ng karayom ang pilit na pinasok ng Department of National Defense.
Um, so yung topic ko, Mister Chair, yung tungkol lang dun sa mod- A F P Modernization Program. So kung babaybayin natin, Mister Chair, from twenty ten, no, yung mga binabudget natin doon sa uh, modernization program mula twenty ten hanggang hanggang ngayon po, no, twenty twenty-four, meron na po yung ano, no, meron na po yung uh, two hundred ninety-three billion. As regards to the modernization program po ng A F P, meron na pong four hundred eighty-six point six nine billion. Kung tatanggalin natin yung uh, automatic appropriations po, no, um, kung titignan natin yung statistics, Mister Chair, drastic ang pagtataas, ano, ng mga modernization program.
Uh, Mister Chair, hindi ba ito dapat uh, maka-apekto dun sa uh, ano yung current na bilateral relations ng uh, D N D natin tsaka ng uh, D N D ng U S? Ang pinupunto natin dito ay uh, panghihimasok yung ginawa ng uh, United States. Uh, uh, in fact, uh, sa ganitong uh, pagpapakalat niya ng disinformation, napapakita ano yung capabilities niya para mang-influence ng uh, public perception at uh, mismo buhay yung uh, naapektuhan ng ganitong mga nagawa ng U S. So if uh, the D N D uh, will just uh, let this pass, then how much more sa darating na mga panahon?
Sa proposal, Mister Chair, on the broadening of the Mutual Defense Treaty, uh, Mister Secretary, according po sa inyo, there are ongoing conversations to broaden the interpretations of the Mutual Defense Treaty.
uh, between the Philippines and the United States in response to China's growing aggression toward Filipino aircraft and vessels in the West Philippine Sea. Ngayon, ang tanong ko po, anong specific na babaguhin sa M D T?
Wala pong babaguhin sa M D T. It's just uh, we don't want to get canalized on an interpretation on an attack of an armed vessel.
Kamakailan lang, nagkaroon ng Senate hearing tungkol sa susunod na budget ng A F P Modernization Program. Alam niyo ba na humingi ang D N D ng dalawang daan apatnapu't limang bilyong piso para dito? Pero alam niyo bang pitumpu't limang bilyong piso lang ang inaprubahan? Bakit kaya ganun kalaki ang pagbawas? Mukhang may lihim na agenda ang ilang mga mambabatas. Ano sa tingin niyo? Bago natin sagutin yan, bibigyan ko muna kayo ng good news. Noong nakaraang buwan, dumating sa bansa ang dalawang bagong missile boats mula sa Israel. Ito ang P G nine oh eight at P G nine oh nine na bahagi ng Acero Class Patrol Vessels. Isa lang itong patunay na nagagamit ng tama ang mga budget na nakalaan sa A F P modernization. Pero isipin ninyo, sapat kaya ang walong missile boats para protektahan ang ating malawak na karagatan? Kung gusto ninyong malaman ang aking personal na opinyon tungkol dito, i-comment lang sa ibaba. Pa-share and subscribe na din kung mahilig ka sa geopolitics. And take note, mga ka-Pulse Point, Israeli-made ang mga bagong barko na ito. Hindi ito mga pipitsuging kagamitan na nabili kung saan-saan. Speaking of America, remember yung about sa Quad na video ko kamakailan? Good news kasi confirmed na ang kanilang plano na Joint Coast Guard Patrols sa Indo-Pacific region. So kahit tinanggihan natin ang offer ng Amerika na Joint Coast Guard Patrol, tuloy pa rin ito. Yun nga lang, di tayo kasama. Sa tingin ninyo, dapat ba tayong sumali sa ganitong grupo? O tama lang ang desisyon ng ating A F P na maging reliant muna? Pero bago natin sagutin yan, may mas malaking balita na siguradong ikakatuwa nyo. Isang malaking kumpanya tulad ng Airbus ang gustong tulungan ang ating A F P Modernization Program. Ayon kay Jussi Hoikka, Chief Representative ng Airbus sa Pilipinas, handa silang tumulong sa A F P Modernization. Nag-aalok sila ng iba't ibang military aircraft at defense systems. Pero isipin ninyo, saan aabot ang pitumpu't limang bilyong piso na budget?
Kaya naman, hindi nakakapagtaka na nag-aalala ang mga senador tulad nina Ronald Bato de la Rosa at J V Ejercito. Ayon kay Senator De La Rosa, "It's a tall order, but we will try at least from the Senate side to increase the defense spending." Kahit maraming isyong hinaharap si General Bato, mukhang bumabalik ang tiwala ko sa kanya. Pero ang tanong, may magagawa ba talaga ang Senado kung may mga influential na tao sa likod ng budget cut? Remember na may mga opisyal ng gobyerno na hindi sang-ayon sa foreign policy ng ating mahal na Pangulo. Pero ano sa tingin ninyo ang dapat unahin ng A F P? Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior, ang orihinal na budget proposal ay para suportahan ang transition sa territorial defense at Comprehensive Archipelagic Defense Concept. Sa ibang videos ko, pinaliwanag ko rin ng mas detalyado ang mga ito, so make sure to watch them. Napakalaking tulong sa atin ng Comprehensive Archipelagic Defense. Kaso bakit parang may mga taong ayaw itong matuloy? Sa dami ng mga banta sa ating seguridad, hindi maikakaila na kailangan nating mag-invest sa ating armed forces. Pero hanggang saan ang kaya nating gawin kung kulang sa political will ang ating gobyerno? At kung sakaling magkaroon ng tunay na krisis, gaano kahanda ang ating gobyerno na protektahan ang bawat Pilipino? Let's just all pray na sana maging okay ang lahat, mga ka-Pulse Point. Maraming salamat sa panonood. Sa susunod na episode, tatalakayin natin kung paano nakakaapekto ang mga pangyayaring ito sa ating ekonomiya at sa buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Abangan ninyo yan! Hanggang sa muli, ingat kayo!